Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, medyo nag-electric fan pa ako kasi hindi ko alam bakit parang mainit naman ngayong umaga, ngayong madaling araw. Ano? Napakadilim pa mga kalaki. Hindi pa sumisikat ang haring araw. Pero ngayon pong alas singko po ng umaga mga kalaki, nakita nyo naman nag-oily pa ako, hindi pa ako naghihilamos. Pero kailangan ko na mag-shoot ng vlog para magbigay ng mga tips at mga ideas po para po sa inyo. Kagigising ko lang po. Pasensya na po kayo dahil uh, alas singko na po, malilate na po tayo. Kaya dapat po makuha nyo na po mga lucky numbers na masuswerte po na sinumada po natin kagabi. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, aba, kumuha ka na ng listahan tapos ilista mo na ang mga gugustuhan mo mga numero ng mga two-digit lucky numbers ngayon. Kaya ready ka na ba? Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na ibibigay ko po para po sa inyo mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki sa mga lucky numbers namin ngayon pong buwan po ng Marso na matatapos na po ang Marso mga kalaki. Ang gusto ko po, manalo ka. Ayan, may lamok, kinagat ako. Ito na po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers po. Umpisahan po natin sa Leyte. one nineteen. Samar, three fifteen. Parañaque, ten twenty-five. Manila, thirty thirty-six. Pasig, twelve eleven. San Juan, twenty-six twenty-five. Marikina, eight twenty-four. Tabuk, fifteen five. Bicol, six twenty-seven. Batangas, twenty-two twenty-eight. Bataan, twenty-one twenty-four. Butuan, twenty-three twenty. Benguet, six eleven. Iloilo, thirteen nineteen. Tarlac, eight twenty-nine. Quirino, seven twenty-seven. Bacolod, sixteen twelve. Cavite, eight thirty. Taguig, thirty twenty-two. Mindoro, twenty-six five. Marinduque, two eighteen. Caloocan, fifteen twenty-four. Muntinlupa, sixteen nineteen. Zambales, eighteen seven. Apayao, five four. Romblon, one two. Angono Rizal, five nine. Montalban Rizal, ten twelve. Antipolo, six Ano to? sais twenty-four, Taytay Rizal. twenty-two onse, Cainta Rizal. ten thirty, San Mateo Rizal. one twenty-five, Isabela. seven dos, Tuguegarao. sais four, Roxas. fifteen seven, Capiz. seventeen twenty, Bohol. twenty-two twenty-five, Bulacan. thirteen Gis, Baguio. five twenty-seven, Quezon City. nine Gis, Pampanga. two fifteen, Pangasinan. eight fourteen, La Union. seven five, Ilocos Sur. one four, Ilocos Norte. two twenty-three, Nueva Ecija. five twenty-two, Nueva Vizcaya. one sixteen, Masbate. thirty-two thirty-four, Cebu. thirty-one fourteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po araw-araw, oras-oras dyan. Ano po? Kung gusto niyo po makatanggap ng mga legit na mga lucky numbers, dapat sa mga legit na account po kayo naka-follow. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po. I-search niyo po Red Parunquin po na merong three hundred fifty-two thousand followers. Lagi niyo po i-check ang followers ha, kami po yan. At meron tayong second account. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may uh, fifty thousand followers kami po yan. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga, ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin po na meron sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay naka-comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart at naka-follow, abay automatic mga kalaki. Katulad nila na napadala ko ng mga lucky numbers, meron ka ring lucky numbers sa akin na two digit, three digit, four digit, five digit at six digit mga kalaki. I-check mo lang siya sa messenger nyo. Ang dami-dami ko pong sinisend, hindi nyo po chine-check. Nakikita ko, binibisita ko, hindi nyo po sinisin. Hindi po ba kayo marunong mag-seen? Pupunta lang po kayo sa messages nyo, may tatlong guhit doon, i-click nyo po yun, tapos lalabas doon, you may know, tapos spam message, message request, yun po pindutin nyo, makikita nyo, may message po ako doon, lucky numbers po yun. Uy! Sayang yun. Ayan po mga kalaki ha. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months naman po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa ilalaban mo sa abro- abroad at Pilipinas ng mga lucky numbers. Kung gusto mong tutukan kita at ma-code ko ang birth month at birth year mo, sumali ka na po sa private consultation namin. Bibigyan pa kita ng discount para makasali ka ngayon pong buwan ng Marso. Magtatapos ng Marso. Oh. At syempre po mga kalaki, dapat po ah, Dapat po mga kalaki, bago kayo magpa-member, makausap nyo muna ako, message kayo sa messenger para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao. Marami pong gumagaya sa amin mga kalaki, hindi ko alam kung bakit ginagaya nila kami. Uy, huwag kayong gaya-gaya. Ayan po. At nagpapasalamat po ako sa mga legit na mga followers na nakatutok po rito lagi na talaga pong nagtitiwala sa mga lucky numbers namin. Araw-araw naman po kasi may napapanalo po tayo at nakapost po yan sa Facebook. Pinopost ko yung mga account nila. Hindi ko po gawa-gawa yan kasi hindi ko po malalaman na nanalo ka kung hindi ka po mismo magsasabi sa akin. Okay? So congratulations po sa mga winners. At meron din naman tayong hindi napapanalo. Hindi po tayo sinungaling. Pero ang importante, hindi tayo tumitigil hanggat hindi natin sila napapanalo. Patuloy, patuloy, patuloy po tayo magbibigay ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. At ito na po ang mga two-digit lucky numbers. Ebay, kunin mo na mga kalaki ha. Ito na po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Aklan, dose trenta, Aurora, twenty-one trenta y dos, Laguna, eighteen twenty-three, Quezon, seven trenta y singko, Olongapo, four sixteen, at Davao, dose catorce. Ayan po mga kalaki, ang mga legit na mga lucky numbers na two-digit. Takbo na sa mga suki nyong outlet, gising na. At pwede niyo po yan i-rumble ha, tayaan niyo po yan sa S T L, sa Weteng, sa two D Lotto, sa National, abroad at Pilipinas po ang lucky numbers namin, pwede po yan. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po mga kalaki, shout out po tayo sa sa Santa Cruz, Manila po, sa mga uh, ano to, sa mga flowers vendor po dyan sa Santa Cruz, Manila. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Uy, baltiin ko rin suki ko sa Dangwa. Yan po sa mga vendor po dyan, mga flowers vendor po dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po, sa pagtitiwala sa mga lucky numbers namin na kinukuha nyo, tinatayan nyo. Maraming salamat po. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Guimba Nueva Ecija. Yan po dito po sa amin doon sa Gawiyon doon. Guimba Nueva Ecija, maraming salamat po sa pamumuno po ni Kuya Jason at ni Tatay Rene. Hello po sa inyo. Walang, maraming maraming salamat po. Nabasa ko po yung kanilang message kanina, nireplyan ko na po siya dahil paborito daw po ako ng asawa niya. Hello po mga kalaki. May lucky numbers na si Tatay Rene at ikaw, gusto mo ba magkaroon ng lucky numbers? Sabihin mo lang sa akin ang iyong birth month at birth year.